Yun! Woo! Baka malagot, Bossing! <laughs> Laki! <laughs> Yes, laki! Grabe, laki po nung isda.
Sariwa-sariwa po yan.
<laughs> Ayan po, at luto na itong ating sinuam na isdang langisi. Yan guys, ito po yung huli ni Bossing na alimango. Wow, madami. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, si Bossing po ngayon ay magpapain po ng mga bubo. At meron po siyang kinuhang mga pagkain po ng alimango. Yun po yung mga hasang at bituka po ng isda. Galing po yun sa palengke. Ay tuloy ay mamimingwit na rin daw po siya ng langisi. At si Bossing po ay magpapain po ng mga bubo. Kadadating lang po namin galing po sa bayan. At kinuha nga po ni Bossing yung mga pagkain po ng alimango doon po sa palengke. Yan. At ito po ang view natin ngayong hapon. Talagang pag magpapain ka po ng bobo ay hapon. Dahil kadalasan po ang mga alimango ay lumalabas sa kanilang lungga kapag ka po gabi. Pwede rin po magpain ng ano, ah, araw. Kaya lang ay mas mabilis po si Bossing makahuli kapag ka po gabi. At si Bossing po ay naghagis ng biwas at siya daw po ay manghuhuli ng langisi. Ayan, hawak-hawak na po ni Nini. Wow, ang ganda po, parang painting. Ano? Kinakain lang. Parang kinakain lang po yung pamain. Dito po may malaking isdang langisi. Nakadalawang hagis na po si Bossing ay. Kinakain lang.
Oo, kininig.
Ayusin mo, Ninit, baka kayo madala diyan sa tubig. Paghikit. Baka busog na. Ay! Ay! Hindi ninyo madali. Laki Bossing, ano eh. Ang papa, Nini. Eh.
Baka mabusog na.
<laughs> Grabe, laki. Hawak na yung maigi. Hawak, ha? Ay, kinakain lang ang pain. Ah, mamaya busog na iyon. Hindi na iyon kikibit.
High tide po ngayon, kaya pumapasok po ang tubig dito po sa palaisdaan. Ayun, ay! <laughs>
Hindi mo, <laughs> gantihan mo yun eh.
Naisip yata yung isda. Ah.
Ang bigat niyo.
Kinakain layo nakalawit.
Utang mo.
Ayun, ay! Ikaw, Busing! Antayin mo munang kumibit lahat. Kagatin niya lahat. Yun! Yun! Woo! Baka malagot, Busing! Ay, laki! <laughs> Yes, laki! Baka makalpas, Busing! Dito ka, Busing, ah!
Picturean mo.
Ay, grabe!
Baka laki.
John John, tingnan mo.
<laughs> Picture taking muna po doon sa isda. Ah. Teka, picture ang kumain ko. Dapat ay pag, ah, pag ganito, yan.
Okay.
Grabe, laki po nung isda.
Sariwa-sariwa po yan.
<laughs> Meron pa doon, Busing.
Laki.
Oo. Ano yung lagay natin?
Anong lagayan?
Bonyo ka na, pisnit. Bano ho sa...
Nini, ikaw, gusto mo rin magpa-picture?
Bano sa may niyog.
Ah, oo, yung kulay pula.
Bilis!
Nalemot nga lang na ang papa. <laughs> Hoy, walang kawala, hani.
Yan.
Grabe, doon pala malalaki ang langis, eh, hani, Busing. Mamaya, Busing, at papahawakan ko kay Nini. Kaya, kaya. Kaya mo kaya, Nini? Yan.
Huwag na. Mabigat. Dito na lang eh.
Ay, ako, ako.
Sige.
Ay, wag pala ako. Kami mano ang gilagid. Baka may sumakit.
Lagay mo dito. Laki.
Walang kahirap-hirap pong nahuli ni Busing. <laughs> May pansigang, yes. Anong gusto mo luto diyan, Nini?
Kahit po, ano lang.
Oh, grabe.
Ano, isa pa. Isa pa.
Tama na muna. Saka na ulit pagdating ni Idrot, nung si Idrot may makatikim din.
No.
Tama na yung isa. Sa susunod na lang ulit. <laughs> Thank you, Lord. May pang-ulam na po kami. Sariwang isda.
Kahapon eh, saka nakin eh.
Napakalaki. May isang kilo kaya? Ito, Busing, hani.
Hindi baka.
Oo, eh, oo. Mabigat. Mamaya natin kiluhin.
Oh, pili ko gusto.
Oh, saan tayo lalagay?
Batad mo ninyo sa tubig.
Abay, baka makalangoy pa yan.
Ay, ganun.
Busing, baka makalpas. Pag ibabatad mo sa tubig. Okay na yung ganayan. Yan. Babat.
Eh, hindi naman kasya.
Pabatad muna po at nang hindi agad mamatay yung isda. Para sariwang-sariwa po.
Kunin mo pa na yung lambat na yung una.
At si Bossing po ay mag, uh,
Yun na, yung dalawa.
mag-aano po siya ng mga bubo, magpapain para makahuli naman po ng alimango. Oh, doon pala may isda rin, Bossing, han eh. Halos lahat po may isda itong aming fish panda.
Ano yun?
Ano yun, langisi pa?
Hmm.
Oh, ay, oh, nakay malalaki pa yun, han eh.
Ano yun?
May mga langisi pa po pala diyan. Gusto pa ni Bossing manghuli, eh sabi ko po tama na muna yung isa na pang-ulam namin. Oh, laki na yun. Laki ng kalabsaw. Saka na lang po ulit kami manghuli pag dumating na po si Idro. Para makatikim din naman po si Idro ng langisi.
Yo.
Ilan na ang langising nahuli natin dito? Madami na han eh. Dito po pala sa aming lubo-lubo ay maraming langisi. Malalaki na po. Nung kayo nang huli ni Milot, tapos ay nung kata. Tapos ay ilang beses na katang nang huhuli dito. Aba, ay talaga naman pong... Saan galing yung malalaking langis si Bossing dito? Doon ah, sa Kalakhan. Ay saan? Dito lang? Lumaki na dito?
Pwede na may madali na alam kapag alam mo na.
Ah, mabilis lang daw po palang lumaki yung ganayong langisi.
Nene, doon na.
Kaya lang po yung ganayon, napakatakaw ng hipon. Kaya po siguro mala- mabilis lumaki dahil yung mga hipon po na pumapasok galing ilog na pumapasok po dito, kinakain na po agad ng langisi.
Dito?
Kaya po mabilis po silang
Oo. Oo. Nene, sige, salo mo.
lumaki.
Sa may kita, salo mo.
Salo mo daw, Nini. Salo mo.
Ya, pag Ya.
Oo, sige.
Pag na ni, atro.
Sige po ang nagsasalo.
Baka sumabit hindi.
Oh, yeah, sige. Yeah.
Ayan. Ano kaya, Nini? May huli? Abangan po bukas. Ganda po ng view, ha. Wow. Ngayon po ay palubog na ang araw. Dapat, Nini, bago mo ihagis, ay sabihin mo, eh, makakahuli ka ng alimango, ha. Si Nini po ang taga-salo po ni Bossing ngayon ng mga bubo. Tagapain. Sabihin mo ay makakahuli ka, ha.
Oo, oh, ay laki Busing nang nakakalabsaw doon ah. Yung pala'y langisi uli. Pagdating ni Kuya Igo, ah, may draw, ah. Saka uli tayo. Ang iba pa pong tawag dito sa isdang langisi ay mangagat. At uha naman po ang ipin ay iya. Pag ikinakagat na ay, talaga namang. Busing, pag mangagat ay maliit pa. Pag lumaki langisi.
Mm, yan.
Mga anong isda niyan, Busing?
Tilapia, dito ko ng...
Yan po pala ay tilapia.
Ako na may nagpakain kahapon dito sa may daan.
Yan po.
Kaya doon ako naman dadalhin dito sa may kanaprang.
Mm, doon sa dulo.
Hmm.
Yan po ang pagkain ng aming mga alimango. Hasang at bituka. Si Kim po ay kumuha po ng pagkain po ng bangus. At magpapakain po siya. Wow, ganda talaga ng view. Diyan ini, hagisan mo. Nakakatuwa pong magpakain. Oo. Nangingitim. Kita. Wow, nangingitim po. Oh. Yan, sige. Sige, itsa mo na, itsahan. Malalaki na ano nini, han eh.
Oh.
Kumusta ang experience ng pagpapakain ng bangus?
Masaya po. Nakaka-enjoy.
Kakalibangan eh.
Opo.
Oo, oh, kalabsawan.
Much, much, much later.
Ayan po, kikiluhin namin ni Bossing. Ano kaya, may isang kilo yan.
Uno, tres.
Aba, uno sais.
Uno, tres.
one point six po. Malaki.
Ayos.
Mm-mm. Doon pala po yung maraming malalaking langis eh. At walang kahirap-hirap ni Bossing nahuli. Nung mga nakaraan po ay ang panghuhuling ginawa ni Bossing ay ginama. Yung parang kinapala po niya.
Kunin mo natin yung banak.
Lilinisan na rin.
But, bigyan mo na lang para bigyan pa sa malaki bal. Sariwa, sariwa po.
Oh, grabe po kataba. Ah. Ah. Oh, ay apla. Yun, Bossing. Yun masarap. Ah. Ayan po, at ito na yung ating lulutuin na sinuam na isda. Ito po yung ating isdang langisi. Po, talaga naman pong napakataba at may apla. At sariwang sariwa. Ayan po, bali lalagyan po natin siya ng dahon ng sili. Gigisa po natin siya sa bawang sibuyas at luya. At meron pong mga pampalasa. Yan po, bali ako po ay magigisa na ng sibuyas. Magluluto na po tayo ng sinuam na isdang langisi. Ayan po, bali sinabay ko na rin po yung bawang at sibuyas. Ayan po, at ilalagay na rin po natin itong ating mga isda. Ayan. Nailagay ko na po yung mga isda. Ah. Lalagay na rin po natin itong ating mga iba pang rekado, yung ating mga pampalasa. Lalagyan na rin po natin ng sabaw. Ang inilagay ko po ay tubig na pinakuluan ko na. Kumukulo na pong tubig ito. Titikman na po muna natin itong sabaw. Yan, dahil medyo matabang pa po, magdadagdag po tayo ng kaunti lang na patis. At, at tatakpan na muna po natin ito para maluto po yung isda. At ito pong dahon po ng sili, eh, mamaya po natin ilalagay kapag luto na po yung isda.
A few moments later.
Ayan guys, update po sa ating niluluto. Kuluan na. Ilalagay na po natin itong ating mga dahon ng sili. Ito naman po ay nahugasan ko na pong maigi.
Oo, oh, pakain ko sa tayo yung mama.
Mm-hmm. Lulutuin lang po natin itong mga dahon ng sili.
Ayan po at luto na itong ating sinuam na isdang langisi. Wow, talaga naman pong napakasarap po na ito. Malasang malasa po ang sabaw. Hindi ko po dinamihan ng sabaw para mas maging malasa po. Wow. Kakatakam na po ang amoy.
Dadalhin, papatikim po natin doon sa nag-iinom ito. Ah. Dadalhin ko na po.
Kana parang Edgar.
Hmm?
Ayan guys, at eto po, nakahain na ang ating mga ulam.
Let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, thank you for this food. Bless it our body, nourishment. Amen.
Mm.
Kain na tayo, Teo.
Kain na.
Kain na po!
Kain na po tayo.
Ano ba ito?
May isda na ito, Milot yung kanya.
Mm, nilagyan ko na po ng isda yung kay Teo.
Nilagyan mo ito ng apla.
Oo, Milot.
Hindi po.
Mata.
Mm.
Tuwan-tuwa si Nini.
Mm.
Aba, si Nini?
Ay, amo lang matulog pa. May ginawa yung kagabi. Para sa atin natulog.
Sarap taba po ng ano, ng isda.
Ah, nagpipilit bumaba. <laughs> Mamaya ka lang bumaba. Buti nga, okay lang. Bigyan ko na aplahan eh.
Mm.
Oh, Teo, masarap ito, Teo.
Mm. Napakalinamnam po ng langisi.
Sarap yan eh.
Mm-hmm.
Mataba pati yan eh. May doon pa nga doon Milot.
Mm-hmm.
Yung pinapakain ng papa, inahagisan na eh, kalabsawan. Ay sabi ko sa kanila pag dumating na si Idro, para makatikim din man siya.
Mm-hmm. Sarap po yung ganitong lutong sinuam.
Mm. Para siyang tinola. Mm.
Grabe po mamang apla na ito ah. Taba talaga eh.
Oo. Mm. Ayun kay Bal, meron din ba yung sa iyong apla?
Grabe.
Talagang matataba po.
Sarap. Maganda Milot tayo nung namimiwas kami.
Bakit?
Pag kinikibit si Kim, ay hindi na ibot yung mahuli.
Oh, grabe talaga kataba naman itong langisi.
Iba pati ang sarap han eh. Malinamnam.
Gusto mo pa ng apla, Teo?
Mm, lagyan mo pa.
Mm, maganda.
Mm. Kain muna, mamaya maglaro. Kain muna. Liliguan ko ito. Pwedeng liguan.
Mm.
Sinamilot po ay mamimingwit ngayon ng isda.
<clears throat> Taba. Parang taba ng baboy. Sa...
Hindi lang naman.
Ito sa tita.
Ayoko na mahirap.
Hmm.
Ano ako dito?
Kain, kain, mahal ko. Tubig, baka gusto na itong uminom. Wala ng tubig dito.
Hmm.
Yan guys, ito po yung huli ni Bossing na alimango. Wow, madami. At ito po ay magbubukod lang po kami ng tatlong kilo at meron pong bumibili sa amin.
Hindi mo, bantay mo.
At yung pong masosobra dito ay dadalhin ni Bossing sa palengke, doon po ibebenta.
Ba't kasi walang plastic dati?
Wow, meron po pala dito pang malaking alimango ah, sa timba. Oh, grabe. Nakajakpat na naman po si Bossing ng isa. Ang gusto daw po nung bumibili ay mga babae. May mga piga. Tatlong kilo lang, Bossing. Kulang pa ng isa.
Lalaki na.
Ay, oo, sige. Wala nang babae dito. Sige, okay lang. Wala na, yun, yun na lang. Ay, di. Wala na pong babae. Lalaki na. Ah, bitaw, oh. Ayan po. Tatlong kilo at dalawang guhit. three point two. Tawad na yung point two. At ito naman po ah, ay dadalhin na ni Bossing sa palengke.
Yung kay Milot, hindi ko lang.
This is my nose. This is my head. Oh no. This is my tummy. This is my tummy.
Ayan po ang batang pinapatulog namin. Show your tongue.
Where's my nose? Where's my nose? Nose.
Wow, very good.
Pinapatulog po namin, ayaw matulog. Pinatay na po namin ang ilaw at nang makatulog. Ay kung... Nasaan na yung nose? Yun, ang nose. Show your tongue. Ayun, very good. Banana. Chicken, banana, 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 banana. Chicken, banana, chicken, banana. Chicken, banana.